Good day everyone! Welcome back sa ating Team Pinikpikan King Channel. At ito pa ulit ang iyong kwentuhang O F W ulit tayo. At kwentuhang nakakahiya at embarrassing at nakakatawang mga experiences ng mga O F W. So one time, na-assign ako sa, um, Khartoum, sa Sudan. And so from the airport, sinundo ako nung sinundo ako nung driver, ng office driver. At dinala ako dun sa hotel kung saan yun muna ang magiging temporary accommodation ko bago ako dadalhin sa aking, uh, mission area. So, um, habang hinahantay ko na i-check-in ako nung receptionist, uh, nagji-jingle ako. So, hinanap ko yung so- toilet. Nahanap ko naman. Ang problema, uh, ang, ang toilet is may dalawang cubicle which is out of, uh, occupied at that time or hindi ko lang talaga mabuksan. Tsaka merong, uh, dalawang male urinal. Ang problema sa male urinal ay ang tatangkad ng mga Sudanese, lalo na yung mga Dinka tribes, they are one of the, uh, uh, tallest people in the world. Um, ang tatangkad ng mga Sudanese, kita mo itong picture na to, uh, that's how tall they are. And there are even people who are taller. At so yung male urinal nila, um, ang taas, hindi ko maabot. Eh, uh, five, three and a half lang ako. So hindi ako, hindi ako makaihi kasi hindi abot <laughs> yung, yung, yung male urinal. Uh, so hindi ko alam kung maaawa ako sa sarili ko o matatawa ako sa sarili ko kasi talagang hindi pantay. Kumbaga, ito yung male, male urinal, ito yung, uh, uh, pang-ihi mo. Eh, hindi talaga siya magcha-jive. So kail-, hindi pa ako tapos doon. The next day, na, na-take two na naman ako. Uh, so, in, um, kumbaga, inorient na ako na next day from the hotel, uh, diretso na ako sa office. So, binig-, binigay sa akin yung card, nung business card ng, uh, office address ng, um, ng office address. At ini, uh, inorient ako kung magkano babayaran sa taxi. So, pumara ako ng taxi. Ang mga taxi noon, noon, I, I hope it has changed now. Um, that was way back two thousand three. So, that's twenty years ago. So, ang mga taxi noon, yung parang those who are from Baguio, you know those taxis in the eighties na yellow, lahat yellow ang taxis noon. Parang ganoon yung, yung sa Khartoum noon. Uh, kaya lang yung mga mo-, models ng mga taxi nila, they are all yeah, colored yellow, pero ang model is mga seventies. So, vintage. Imagine mo na lang, okay? Um, very vintage yung mga taxi nila. So, pumara ako. Meron naman akong napara. And then, um, So, not knowing how to speak Arabic, pinakita ko yung business card. Sabi naman niya, quest. Uh, it's, that either means yes or okay. So, pinakita ko yung pera na gusto kong ibayad. Sabi niya ulit, quest. So, binuksan ko yung taxi, sumakay na ako. So, bakit ang tagal mo umandar? So, nagulat na lang ako kasi may nag-i-spark, may nag-i-spark. Pagtingin ko, wala siyang, walang susi yung, yung taxi niya. So, ang ginagawa niya, may dalawang wire na ini-spark niya <laughs> ganoon <laughs> para mag-start yung taxi. All throughout yung ride from the hotel to the to the office, uh, uh, takot na takot ako kasi, kasi feeling ko parang biglang sasabog, biglang mag-aapoy yung, yung, yung taxi. So, um, yan at marami pang mga nakakatawang karanasan ko doon sa, sa Sudan. Um, maalala ko din yung, yung Japanese na friend ko, kasama kami sa mission. So, one time, ginabi siyang umuwi, may sumalubong daw sa kanya na nagbenta sa kanya ng, ng Johnnie Walker, fifty dollars daw. Tuwang-tuwa siya kasi, um, nagki-crave talaga siya. Yung bang, merong five-star hotel doon na nag-o-offer ng beer, kaya lang hindi siya, wala siyang alcohol content, hindi ka malalasing. Eh, yung gusto ng Japanese, uh, coworker ko is malasing. So, binent, uh, binili niya yung ano, yung fifty dollar na Johnnie Walker. Pag-uwi, pagbukas niya, <laughs> ang laman ay hindi alcohol, hindi Johnnie Walker, tea. <laughs> So, uh, the next day, nung nasa office kami, kinikwento niya sa akin, sabi ko, <laughs> binigay mo na lang sana sa akin yung, yung, um, what do you call this, uh, yung fifty dollar mo. Meron akong rubbing alcohol doon sa luggage ko. Um, and then, which reminds me also, yung, yung isang Eritrean na chief technical advisor namin, minsan, uh, nasa mission, uh, nasa field siya, uh, doon sa, sa field. Tapos, uh, nilabas niya yung thermos niya. Sabi niya sa akin, uh, gusto mo uminom? <laughs> Akala ko coffee or tea, kasi yun naman ang lina, uh, hot water, kasi yun naman lalagyan natin sa thermos. <laughs> Yun pala ang laman ng, uh, thermos niya is alcohol. Hindi ko alam kung anong alcohol yun. Kasi bawal talaga doon ang, ang alcohol. So, ang, ang sabi ko nga lang, ya, uh, pag talaga bawal ang isang bagay, lalo mong i-crave at kanya-kanyang diskarte lang para magka, uh, magkaroon. So, yan ulit ang aking, ating maikling kwentuhan O F W at hanggang sa susunod na kwentuhang O F W. Merry Christmas! Advance Merry Christmas at hanggang sa susunod. Bye!